At sa punto pong ito, ating talakay ng update tungkol sa mga programa ng kasalukuyang administrasyon dito sa Mister President on the Go.
Una nga po dyan, mga kababayan, umalis si Pangulong Ferdinand R. Marcos Junior patungong Phnom Penh, Cambodia noong linggo para sa isang state visit na nakatuon sa pagpapalakas ng ugnayang pangkalakalan, pagpapatibay ng kooperasyon laban sa transnational crime at pagkuha ng suporta para sa pagiging chairman ng Pilipinas sa ASEAN pagdating ng twenty twenty-six. Lumipad ang eroplano ng Pangulo mula Villamor Air Base sa Pasig City bandang uh, alauna kuwarenta y kwatro ng hapon kasama ang First Lady Liza Araneta Marcos at ilang mahalagang miyembro ng kabinete. Tumugon si Marcos Junior sa imbitasyon ni King Norodom Sihamoni upang makipagpulong kina Senate President Hun Sen at Prime Minister Hun Manet.
Nakatakda din po makapagpulong ng Pangulo sa mga negosyanteng Pilipino at Cambodian para paigtingin po ang trade at investments. Makausap rin po ang Filipino community sa Phnom Penh. Binigyang diin ng Pangulo na ang pagbisitang ito ay magtutuloy sa pagpunta ni Hun Manet sa Maynila noong Pebrero at magbubukas ng mas malawak na kooperasyon sa depensa, agrikultura, komersyo at heritage preservation. Ayon pa po sa Pangulo, sa pamamagitan ng mas pinalakas na depensa at seguridad kasamang Cambodia, nais nating panatilihin ang isang mapayapa, matatag at matibay na ASEAN community.
Kinilala rin ng ating Pangulo ang mahabang pagkakaibigan ng mga Pilipino at Cambodian na kung saan nasa seven thousand five hundred ang mga kababayan natin doon, habang nagpapatuloy naman ang suporta ng pamahalaan sa mga Cambodian students sa larangan ng agham at teknolohiya.
Itinalaga naman sina Executive Secretary Lucas Bersamin, Justice Secretary Jesus Crispin Remulla at Agrarian Reform Secretary Conrado Estrella the third bilang mga caretaker ng pamahalaan habang nasa labas po ng bansa ang Pangulo.
At yan po muna ang aabangan ng susunod nating tatalakayin patungkol sa mga aktibidad at programa ng kasalukuyang administrasyon dito lamang sa Mister President on the Go.